Dun sa nangyari, ma'am, of course, ah, bilang ah, dog lover din kami pa rin po ay nalulungkot din po sa nangyari. Pero so far, ma'am, kumusta na kayo since the ah, incident and nakalapit kayo sa programa?
Sa ngayon medyo nakakaano na ako, move on. Pero ano, pag nakikita ko pa rin yung video niya, yung picture niya, iyak ako ng iyak. Tapos, ang masakit pa, dito ko lang sa tabi nilibing. Parang bumabalik yung alaala niya sa akin. Tapos naalala ko yung ano, tuwing Pasko, magpapasko nga, dapat kasama namin. Iyak naman, wala na naman siya dito. Dahil tuwing Pasko sila ng tatlong binibihisan namin. Parang anak ko na kasi. Wala kasi kaming anak ng boyfriend ko. Tapos ano, yun nga, pagka ano, nagpapakain ako sa kanila, tinatawag ko. Naririndi rin siya pag sinasabi ko, asan si Mocha? Yun, parang naiyak-iyak na rin tong aso ko, na-stress na rin kasi lagi kong hinahanap. Sabi nga ng asawa ko, mag-move on ka na kasi ganun talaga. Ito pag nakabangga, ang tapang pa. Kaya ako parang nag-push na ilaban to. Ako yung tama rito kasi ang pinaglalaban ko naman yung dapat tinigilan niyo yung aso ko, hindi niyo diniretsuhan. Tapos sasabihan pa ako pagkakamali namin. Kaya parang na-depress ako, na-stress ako. Ako yung parang masama pa. Ako na nga yung namatayan eh.
Si Mocha ba, ma'am, ang first dog nyo?
Si Mocha, pangalawa na siya, nauna to. Ito yung pinakamatagal sa amin. Matanda na siya, si Lucky. Tapos ito, kasabayan ni Mocha.
Pero sa kanilang tatlo, ma'am, no, si, sinong pinaka ma-sweet, mabait?
Si Mocha, mabait. Kasi hindi siya pasaway tulad ng dalawang to. Pagka may tao ganyan na kulit-kulit, si Mocha tahimik lang, basta makikinig lang. Sa ulo siya na puruhan. Tapos yung mata niya sa kadila, gumanon. Tapos yung mata niya nasa sahig na. Kaya, kaya pag naaalala ko, andito pa nga yung mga picture niya na hindi na nga pinakita yung sa Tulfo kasi sobra para akong nag, para akong nagkasakit ng ano yung na trauma. Kahit sila eh, ayaw na rin lumabas eh.
Ano po yung unang-unang encounter nyo with Sir Ken, which is the driver of the car? And ano po yung nag-lead sa inyo na, gano'n na, sige, tutulfo ko na ito?
Actually, nung pinatawag sila sa barangay, hindi nila tinatanggap yung invitation. Ni kahit nga pirmahan, ayaw daw. Ang sabi daw sa barangay, hindi ako makakapunta, busy ako at panggabi daw. Sabi ko, ano, sabi ko doon sa, pinabalik nyo kami dito ng alas tres, baka naman pwedeng puntahan. Sa katwiran naman ng barangay, wala kaming sasakyan. Sabi ko, meron po kami inarkilang tricycle, pwede po natin yung gamitin, ipapahiram ko po. Ah, ganun ba? Sige, sandali lang, hindi ako pwedeng umalis dito. Parang ang dami cheche bureche, inaabot na nga kami ng hapon doon. So sabi ko, gusto niyo sasamahan ko ho kayo. Tayo na lang, ay, nahanap namin, ang tagal namin naghanap. Akala ko ho ba, Napuntahan nyo na. Eh bakit hindi natin alam mapuntahan yung bahay? So di ba dapat trabaho nila din yun, yung sila ang unang nakaalam, ba't kami pa yung naghanap? Kaya parang nakaramdam ako ng ah, iba na to. Kaya nung kumakatok siya sa bahay, nung may-ari ng sasakyan, ang bungad sa amin, abe, anong, anong kailangan? Sabi ng barangay, ah, meron kayong ano, parang nakabangga ng aso yung sasakyan. Sabi niya, ako? Sigurado kayo? Parang ganun pa. Sabi ko, ay, kayo ba yung may-ari nung ganito, ganyan ba niya? Oo, oh, akin nga. Saan nangyari yan? Ganun, ganun. Sabi ko, sa Marangal po, sa Atom. Sabi, pinapasok kami, tapos sabi niya, hindi akong ano, may dala niyan. Driver ko, sandali, tatawagan ko. Tinawagan niya. Nagkakainitan pa nga ho yung mister ko at saka yung may-ari kasi sabi, dapat ho sana hindi nyo diniretsuhan, binisinahan nyo man lang. O kaya, nung naipit na, in, no, dinampot man lang. Sabi, hindi nga ako may dala niyan eh. Mamaya, antayin niyo yung driver ko. Ang dahil pa niya sinasabi, kay eighty K, eighty K daw yung kanyang pusa. Sabi ko, wala naman ako pakialam kahit eighty K eh. Kasi ako ang inaano ko dito, kahit mura po yung aso ko, mahal po namin yon. Tapos niyayabangan pa ako na marami silang hayop, dog lover sila. O, dog lover pala kayo. Sabi ko ganun, eh bakit yung diniretso? Sabi niya, hindi nga akong mano dyan. Tapos sinabi ng asawa ko, pinatay niya, hoy, dahan-dahan ka sa pananalita mo. Kaya alam ko nagkakainitan na. So nung dumating na yung driver, siya na yung sumama. Pinasama nung, sabi ko, eh paano yan? Eh kayo yung may-ari. Bahala kayong mag-usap kung anong, pero ako sinasabi ko na sa inyo, hindi ko na ano yung feelings mo. Ah. Alam namin ng batas. Paulit-ulit siya, alam namin ng batas. Ni, ni sorry, wala. Kami naman, hindi naman kami para mag-ano ng fifteen K eh. Kaya lang naman kami nag-ano kasi sobrang hambog, ang yabang. Wala man lang kami makita na magsabi sa kanila ng pasensya na talagang ano, saka driver lang ako, ganun. Hindi man lang nagsabi na, ma'am, talagang pasensya, ikakalta. Di ba dapat ganun? Magpakumbaba sila. Hindi, sila pa yung mayabang. Parang astig. Parang ako pa yung nagsabi sa kanya, pasensya na po kayo sa asawa ko. Eh, mainit na rin ho talaga dahil namatay po yung aso namin. Hindi eh, ako pa yung talaga nagpupush sa kanila ng ayusin na lang ho natin tong problema. Hindi eh, ang sagot niya, wala ko babayad. Alam niyo ma'am, kung po yung nagsorry, sabi nga namin mag-asawa, kung sinong nakabangga nito o ano, marinig ko lang mag-sorry, palalampasin pa namin eh. Kaya ang ano ko, ituloy na lang din yung kaso.
So ngayon, ma'am, sasamahan namin kayo mismo sa barangay, ma'am, no? Hopefully, ah, magkaroon tayo ng magandang pag-uusap. Pero kung hindi man po, ay nasa sa inyo naman, ma'am, ang desisyon to push through kung gusto niyo pong idaan natin to sa mm, ah, korte o mas legal na paraan. Sir Ken, so totoo ba po, sir, na ano ba talaga, napansin niyo po ba yung aso? Ano po yung nangyari? Ba't po nagkaganon?
Ah, unang-una, hingi ako dispensa. Hindi ko talaga nakakita sa Nung malapit na ako na nakatawid na siya o hindi. Pero nung sa malayo, nakita ko siya noon kasi sa C C T V, doon ko lang naaalala na nakita kong aso, patawid. So nung malapit na ako, hindi na na-visible sa mata ko. Nagkaliwa ko, akala ko na kumanan. Nagtuloy-tuloy kasi mataas ho yung Raptor eh.
So ngayon sir, nung nangyari daw itong insidente, eh parang gano'n na lang, parang umalis na po kayo, hindi nyo man lang sana hinanap sino may-ari nung aso.
Wala ho kasi kaming alam na may nasagasaan kami, ma'am, eh. Unless na nung dumating si Ma'am Rowena.
Eh, totoo ba sir, nag-offer kayo, napalitan na lang daw yung aso?
Opo, willing po yung mother ko kasi may labing tatlong alaga siya. Sa sabi niya, sige, bigyan mo ng isang aso, maghingi ka ng pasensya. Yun na lang po ang ma-offer ko kasi wala naman ako ibabayad gawa ng tatlong anak ko pinag-aaral ko dyan sa Paciano Rizal. I-driver lang ako.
Ang tanong ngayon kay ma'am, nakahingi ba ma'am ng dispensa si sir sa inyo that time?
Tapang pa nila. Kaya nga ako nagpa-barangay uli dito. Sabi ko, ano, nagpalipat-lipat kami alam dito. Pumunta pa kami dito para dito na lang maghanap kasi ang tapang niyo doon sa Paciano. Di ba sinabi ko sa'yo, bakit ang tapang ng amo mo? Sabi mo, oo, mainitin talaga ulo nun. Nagduruan na nga sila eh. Kaya di ba, hinarap kita, sabi ko sa'yo, ayusin na natin.
Pero, opo, eh hindi po akong, bali hindi ho ako nagtapang.
Para hindi na magkainitan.
Ako to.
Wala ka rin naman sinabi, papalitan mo aso eh. Basta sabi mo wala ka ibabayad.
Hindi, siya, binab...
Nakiusap ako sa'yo, ayusin na natin, di ba? Ang tapang-tapang yung mag-amo eh. Salita mo sa wala akong ibabayad na ganyan.
Wala nga po ko ibabayad talaga, yun totoo. Pero hindi katapangan ho yun, katotohanan lang sinabi ko, wala ko ibabayad.
Tapos hindi nyo pa pinirmahan yun sa barangay, pabalik-balik kami doon.
Ma'am, sampung pang...
Wala, yung invitation ng barangay, kami pa yung naghanap ng bahay ng amo nyo eh.
Meron pa akong litrato ng ating usapan sa Barangay Paciano.
Hindi kami unang pumunta doon dahil ayaw yung pirmahan yung pinuntahan yung bahay ng amo mo. Ang sabi ng barangay, ayaw tanggapin yung ano, hindi pinirma. Kaya sabi ko, paano yan, nandito na ho kami.
Sino?
Kaya nag-iinit ang ulo ko, ni sorry, hindi nga kayo nag-sorry eh. Halos sumabog yung utak eh. Eh kahit naman ikaw, ang tagal namin naging aso yun.
Opo, inamin ko naman po. Sina, sinabi ko po sa inyo doon sa barangay.
Actually, wala naman na kami plano mag maningil ng ano kung nag-sorry lang kayo. Eh, ako pa nga nababash dito dahil akala kada may maiipit akong aso, fifteen K ang kailangan ko. Ano kayo? Ah, kaya lang naman ako nagkakaganito dahil ang gusto ko nga matapos na yung gulo, di ba?
Opo, pero wag niyo naman akong sigawan kasi hindi naman ako nakikipag-usap naman ako maayos, di ba?
Kinum, kinumbi, kinumbinsi pa kita natapusin na natin.
Ano ba ang say naman sir nitong boss mo na hindi na nga humarap sa amin?
Ako na daw ang ano, dahil ako na may kasalanan doon sa nangyari. Yun nga, sabi ko eh, paano pang gagawin ko sir? Pupuntahan ko na lang po kasi marami na rin akong utang sa kanya.
Ang masasabi ko lang yan bilang lupobo dito sa Barangay Real, kung marunong ka bang humingi ng tawad at kung marunong ka magpatawad.
Yun lang naman ang hinihintay
So sa amin naman po, kung maaayos po natin ngayon, why not po, di ba? Siguro naman po talagang nangyari na po yun, eh. Wala na po tayo dapat sisihin o magsisihan pa. Sa atin na lang po, kung maayos, ayusin na lang po.
Ano po yung talaga nagtulak sa inyo, ma'am, na sige, ipapatulfo ko to?
Tulak talaga sa amin, nayabangan kami sa amo niya at sa kanya. Hindi naman lang namin narinig, nagsorry. Sinasabihan pa niya yung asawa mo pag sabi mo, ay, hindi, sana nga lang, oo, nakapagsalita ng masakit sa asawa ko. Siyempre, kitang-kita sa video, diniretsuhan eh. Yun talaga ang sasabihin niya sa'yo, pero parang galit ka pa. Dapat nagsalita ka na lang ng, pasensya talaga, hindi ko talaga napansin yung aso. Sorry sa inyong mag-asawa.
Wala pong ganon.
Wala.
So kung halimbawa lang, ma'am, that day, kung naghumingi ng dispensya, kalma, okay na sana sa inyo.
Hindi na kami para makarating, oo. Oo naman. Ki- hindi naman kami salbahing tao. Kilala rin kami dito.
May mensahe kayo, ma'am, kung mapanood man ito nung amo ni sir.
Ang ano ko lang, yung sinabi niya na parang habang pinapakita ko yung video, parang pinaano pa niya yung loob ko. Na, nasama na nga ang loob namin, sinasabihan pa niya, ay kayo eh, kasi dapat wala yan sa labas. Alam namin, dapat di na ganun eh, dapat humingi na lang ng, pasensya na kayo sa nangyari sa ano, driver ko, baka hindi naman talaga, ganun eh, dapat nag, yung mababa man lang yung tono, hindi parang ang lumalabas kami pa yung ano, may kasalanan. Kaya sabi ko, mayabang to, sige. Tapos sinama pa niya ako ng, haharapin kita kahit saan makarating.
Sir, baka sakaling maayos natin, kaya nyo po bang ma- ma-meet, sir, yung fifteen K? Kung hindi man, magkano lang po ang kaya?
Hindi kaya, ma'am. Kung kakayanin ko, ma'am, mahulog-hulugan ko yan. Katulad ng sinabi ko, bago ako magsalita sa mic, humingi akong dispensa. Pero hindi ko kaya dahil tatlong anak ko nag-aaral dyan. Ay isa lang akong driver at mag-iisa lang ako nagtatrabaho sa pamilya.
Ayun, kausapin niyo po, sir, si Ma'am Rowena.
Hindi ko makatingin kasi naiyak din ako kasi napapaluwa siya, ma'am eh. Pero Ma'am Rowena, ano man ang ano, sa tingin ko, yung unang pagkikita niya talagang nagsakto lang, nagbugsuan talaga ng mga ano. Tapos sorry din sa ginawa ng boss ko. Tapos sorry din sa pagkakulangan ko. Pero andun pa rin ako, ma'am, na sinabi ko naman sa kanya nung bago tayo maghiwalay, God bless, na nagpapaano pa rin ako na may pagkukulang pa naman ako, andun pa rin yung Panginoon ko sa inyo, ang binanggit ko nung naghiwalay tayo. Yun lang po.
Okay. Ano ang sa tingin mong natutunan mo dito, sir, sa nangyari?
Ah, yun na nga po. Kanina may kausap ako sa labas na naikwento ko. Yung nagbigay siya sa akin ng ano, nagkaroon ako ng logic sa sinabi niya na baba ka na lang, huminto ka na lang kung ano mang mangyari. Yun lang.
Makatawid. Ikaw yung tao, may utak eh.
Yun nga, sorry po.
Nai, yung aso ko kitang-kita sa video eh. Diniretsuhan mo yung ulo. Kuya, hindi ako makatulog gabi-gabi. Habang pinapanood ko. Naihi. Dapat tinintay mo makatawid. Hindi diniretso mo yung sasakyan eh. Ang sakit sa akin noon. Ang tagal na yung kasama. Hindi parang tinuring na nga namin anak yun eh. Napakabait pa naman ng aso na yun.
Ako, naaawa din ako sa inyo eh. Sa totoo lang, pinag-usapan namin yan dahil alam namin yung trabaho niyo na maganto lang ang kita, may pamilya kayo. Pero hindi niyo alam nararamdaman namin mag-asawa, nag-aaway na din kami.
Kasi kung hindi,
Gabi-gabi na lang ako nai-stress.
babayaran ko yung fifteen thousand katumbas ng mga pagkain ng anak ko yan. Dahil wala talaga akong babayad. Kaya ako humihingi ng malaking kataw- pakatawaran sa inyo, ma'am. Kung hindi nyo matatanggap, ma'am, kayo pong bahala. Eh, tatanggapin ko naman, ma'am, eh.
Naawa din naman ako sa kanya eh. May anak siya. May anak din naman ako siyempre. Ako, talagang sister, kasi pagsusorry mo sa akin, tatanggapin ko naman eh.
Ma'am, totoo po yun. Miss, ma'am, please, thank you po.
Naaawa nga ako sa inyo eh.
Sorry po.
Naawa ako sa iyo kasi may anak.
Hindi na kita pwedeng ano, thank you po. Thank you po, ma'am. Sorry po sa nangyari sa aso.
Pero naaawa din naman ako sa iyo. Pag-usapan na naman namin ito mag-asawa na kung magsusorry ka, patawarin ko na.
Yes, ma'am.
Meron din kami sa pera-pera lang, nayabangan lang talaga kami. Kami masamang tao, kuya.
Alam ko po, ma'am, na ako naman ma'am yung...
Akala nyo lang yun kasi nag nagpabarangay kami.
Ako. Saka yun.
Aware ka na lang sa pagdadrive palagi. At saka naaawa ako sa'yo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Kasi, ano eh, parang sunod ka na lang na sunod sa amo mo kung, kung ikaw talaga nakabangga.
Yes po.
Papapatawad kita kasi humarap ka naman sa akin. Pero ang amo mo, hindi ko pa, hindi ko pa masabi kung mapapatawad pa siya sa mga sinasabi niya sa amin.
Yes, ma'am.
Okay na po kayo dun sa public apology ni sir? Sa sorry po niya? Na-accept niyo na po?
Alam mo, yung pinaka, ano, yung nakapagpaluwag sa dibdib ko, yung nakarinig ako ng sorry, tapos narinig ko na marami nga siyang pinagbabayaran pa, tapos may anak, parang na-realize ko din naman na, na magulang din ako na alam ko yung, paano, yung gipit. Tatanggapin ko na lang din kung ano yung kaya niya.
Mm.
Aso, siguro mapapasaya na rin ako ng aso.
Salamat po.
Okay.
Yun nga po, may palitan man ng hindi katulad ng pagmamahal sa aso niya, pero malamang mamahalin niya ito uli. Palitan ko yung aso niya po ng panibagong Shih Tzu.
So, ma'am, tinatanggap niyo ba yung bagong Shih Tzu daw na ibibigay if ever ni sir?
Hmm. Natanggap ko kasi, na ano ko naman, na-realize ko naman yung sincere naman yung kanyang pag-sorry.
Thank you po.
Tapos, kahit hindi niya na ako bayaran yung damages, wala, hindi ko kailangan. Sapat na yung pag-sorry niya.
Salamat po, ma'am.
Hindi ko, yung aso na lang, okay na ako doon.
Pumayag na rin si Rowena na papalitan nito ang aso na namatay, na nangangako rin si Jenken na ngayong araw na ito ibibigay niya ang nasabing aso. Na simula sa araw na ito ay tinatapos na nila ang usaping ito at wala nang reklamo si Rowena laban kay Jenken.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayan.
Salamat kay Sir Raffy Tulfo na na-actionan po yung aking reklamo. Dito rin po sa Barangay Real Calamba, kay Kapitan. Maraming marami rin pong salamat. Thank you sa lahat.
Ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may
Hello, Sir Raffy. Thank you po sa lahat po ng mga nag-asikaso po sa amin, sa lahat po ng staff. Maraming maraming pong salamat. Napalitan na po yung aso namin. Mm, andito na po si Panda. Hi, Panda!
Thank you. Sabi mo, salamat.
Salamat po.
Salamat.
Salamat po, Sir Raffy Tulfo, sa maagang pag-aksyon po.
Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos.